Sasagot na naman po tayo. Ah, ito po ang tanong. Totoo po ba na si Satanas ang Diyos ng sanlibutan? Ah, totoo po ba na si Satanas Diyos ng sanlibutan? Ang sagot po roon, totoo po na si Satanas Diyos ng sanlibutan. Ah, mababasa po yan sa dalawang Korinto four four. Ang sabi dito, sabi dito, na binulag ng Diyos ng sanlibutang ito ang mga pag-iisip ng mga hindi nagsisampalataya, upang sa kaniya'y huwag sumilang ang kaliwanagan ng Ebanghelyo ng kaluwalhatian ni Kristo na siyang larawan ng Diyos. Sino ang bumulag sa mga hindi uh, mananampalataya? Uh, ang bumulag sa mga yon, uh, Diyos ng sanlibutan, yon ay si Satanas. Uh, ano naman ang kanyang binulag? Yung kanyang binulag, yung pag-iisip ng mga tao. Uh, para, sabi nga dito, binulag niya yung pag-iisip ng mga tao uh, para huwag sumilang ang kaliwanagan ng Ebanghelyo ng kaluwalhatian ni Kristo. Yun, hanggang dito na lang. Bye-bye.